Hi guys! Welcome to my channel. Ang ating tatalakayin ngayon ay patungkol sa mga sanhi ng unang digmaang pandaigdig. Una, ang nasyonalismo. Ang damdaming nasyonalismo ay nagbubunsod ng pagnanasa ng mga tao upang maging malaya ang kanilang bansa. Kung minsan, ito ay lumalabis at nagiging panatikong pagmamahal sa bansa. Ikalawa, imperyalismo. Isa itong paraan ng pag-aangkin ng mga kolonya at pagpapalawak ng pambansang kapangyarihan at pag-unlad ng mga bansang Europe. Ang pag-uunahan ng mga makapangyarihang bansa na sumakop ng mga lupain at magkaroon ng kontrol sa pinagkukunang yaman at kalakal ng Afrika at Asya ay lumikha ng samaan ng loob at pag-aalitan ng mga bansa. Ikatatlo, militarismo. Upang mapangalagaan ang kani-kanilang teritoryo, kinailangan ng mga bansa sa Europe ang mahuhusay at malalaking hukbong sandatahan sa lupa at karagatan. Gayon din ang pagpaparami ng armas. Ikaapat, pagbuo ng mga alyansa. Dahil sa inggitan, paghihinalaan at lihim na pangamba ng mga bansang makapangyarihan, dalawang magkasalungat na alyansa ang nabuo: ang Triple Entente at ang Triple Alliance. Binuo ng Germany, Austria-Hungary at Italy ang Triple Entente. Sa ilalim ng alyansa, nangako ang bawat kasapi na magtulungan kung sakaling may magtangkang sumalakay sa kani-kanilang bansa. Nais din ng alyansa na pantayan ang lakas ng Triple Alliance. Samantala, sumali ang Germany sa grupo dahil nais nilang mapigilan ang impluwensya ng Russia sa Balkan. Itinatag naman ni Bismarck ang Triple Alliance noong 1882. At yun lang po, sana may natutunan po kayo patungkol sa kasaysayan. Maraming salamat!